Yo, mga katalbog, day 4. Nagawa natin ano, bakit mo yung mini kubo natin yan, meron ng mga ano. Lalagyan na natin ng upuan dyan. Tapos habang gagawa sila, luto tayo ng munggo. Ayan. Chicharon. Munggo. Mamayang gabi, ito, talbos oh. Dami, ganda ng talbos sa amin oh. Oh, may mga order pa dyan. PM nyo lang. Dahil talbos.
Mhm.
Day 4.
Kami kay Bareta, Brad.
Ayan si Katagay. Makahanap na ng mga pang-poste ng upuan. Kaya yung mga talbog, magdadagdag tayo ng sinisig na mangga. Sisig natin.
Baka dos por dos.
Ayan, papakukulo natin ito. <laughs> Ayan. Gagawa na lang, lalagyan na lang palibot na upuan to. Day 4. Kapag gawa natin itong open kubo. At lalagay na tayo lutuan dito na kahoy dahil napakamahal ngayon ng ano.
Napakamahal ng gasol. Wala pang mabili.
Dahil sa walang mabili. Dahil sa gera. Awat na, tigil na yung gera talaga.
Dapat makisali na rin tayo sa gera.
Condense, condense na, no?
Oo.
Ano, matigil na yung gera na. Napakamahal na, pati gasolina. Sigurado pamasahe yan. Tataas.
A few moments later.
Yo, mga katalbog, igisa natin yung munggo. Ayan, oh. Buyas, bawang, kamatis. Igisa natin. Sa ating magic caldero. Ano yung magic caldero? Ayan, oh.
Sunog na.
Ito sila. Gumagawa sila. Habang gumagawa sila. Luluto tayo. Itong live. Munggo. Saka yung pritong isda. Ayan.
A few minutes later.
Ito yung munggo. Ayan. So, kukuluin lang natin sila pakukuluin ko.
Galing, Brad.
Tapos,
Galing. Eh, pagka lima, madami.
lalagay natin mga ibang sahog. Mga katalbog.
Tama yung sinasabi mo.
Ayan o, munggo! Okay. <clears throat> Yung mga katalbog, iperpito na lang natin ngayon itong isda. Yung natira natin kahapon na karpa yan oh. Piprito na rin natin para may partner tayo sa munggo. Ay, may bangus din dito. May dinaing ako na bangus nung binabad ko na yan. Ayun, nakasalang na oh. Naluto.
2,000 years later.
Yung mga katalbog, luto yung munggo, paluto na. Lalagay na lang natin yung malunggay, yung dahon. Ito. Ayan, paluto na siya. Siyos, ayun, gumagawa tayo dito. Tuloy pa rin ang paggawa natin dito. Lalagay natin ng upuan yung dalawang side. Ah.
Ating bahay natin itong munting kubo. At lulutuin na natin itong mga ulam. Tayo, ayan na, kain tayo ng tanghalian. Oh.
Kain mo tayo.
Munggo. Munggo.
Shout out, shout out kay Tita Vivian from New York City.
Ito na mangga, oh. Kain tayo, kain.
Saka kay Nanay Ganda.
Ah, munggo na ko.
Ayun.
Oh.
Iinuban ba ko yan?
Kain po tayo, munggo, munggo. Saka iniyaw, pritong isda.
Kain po tayo.
Oh, ito.
Dito na kami kumakain sa ginagawa naming
Open kubo, ito.
rest house.
Oh, kain.
Ano ba itong ano? Yung
Pagkahapon. Sarap yan.
Kay nanak.
Ano na, kumain niya. Ano kasama mo?
Tawagin mo kasama mo.
Kumain na kayo.
Diyan ako yung kakain.
Ah, kumain na, kain.
Ha?
Uwi na.
Hindi mo muna pinakain.
Kain tayo mga katalbog.
Hindi ka oh.
Naglalabas sila eh.
Ha?
Naglalabas.
Kumain na pa rin sila.
Kain na.
Kain, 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 kain.
Doon ka oh. Doon ka oh.
Sa minuto.
Pinakain mo muna sa akin.
Hmm, ito yung mangga oh.
Umalis bigla eh.
Munggo. Ano tanghalian?
Munggo, sisig na mangga.
Ang naturang goldfish. Mamaya, tingnan nyo kung anong magiging resulta ng aming day 4. Kaya tara, sabayan nyo na kami kumain ng tanghalian.
Two thousand years later.
Yo, mga katalbog, naka-ready na rin. Lalagyan natin isang side na upuan. Ayan, oh. Gagawa ni Katagay at saka ni Karoy. Si Katagay the professional. Ayan, oh. Ayos na yung mga paano, sasahigan na lang, ayun, oh. Kaso, ang problema, bumuhos naman tong ulan. Visit na ulan to. Hindi naman tutuloy. O, yun, ating day 4. Ano pa po. Bukas, lalagyan na natin to kahit lona lang. Ay, wala pa tayo pambili ng bubong, lona muna. Tapos, sunod na natin yung ano, lutuan na, ito ano. Eh, ano na, ano, goma naman yung bububong natin doon. Hanggat wala pa tayo mga pambiling bubong para may pero na maano na natin itong pwesto na to. Yan, yun, yun lang mga katalbog. Antayin bukas, day 5, day 4 pa lang tayo.